Ayun oh, may mga ula. Ay, hito, ang lalaki. Wow. Wow. Nandito ang mga hito pala. Ang lalaki na. Ayan oh. Ayan na, magandang buhay mga ka-farmer. Nagpapatubig na tayo at ayun na. Nakarating na doon oh. Kahapon ay nagpatubig kami ng, ayan oh. <laughs> Hindi talaga kaya ng ating D I Y. Pero hindi tayo magigive up doon. Tatry uli natin. Sabi nga ni Junjun, malay natin mapagana. Pero sabi ko nga, wala akong nakitang Pilipinong nag-vlog ng uh, ganong ano no. Ah, uh, di natin alam, fifty fifty pa kasi marami po ang uh, hindi lahat ng napapanood natin sa YouTube ay at Facebook yung mga vlog na yan, lalo na yung mga yung iba nga, yung mga Chinese, kung ano-ano ginagawa for the views lang, yung naguhulog ng coke sa sa kung saan-saan na may ano, parang palayan ano, tapos naglalabasan yung mga hito, yung mga dalag, di ba? Mga ano lang yun eh, mga gawa-gawa na lang nila. So itong uh, ano, may sense naman, kaya lang pagka try nyo po, kayo ang gumawa, pagka ano, may time kayo, subukan nyo rin. <laughs> Maranasan ninyo, naranasan namin. So ayun, talagang siguro sa ang ang po pwede siya yung tipong medyo mababaw lang yung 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 kinukuhanan. Tapos eh siguro baka ma- may tulong din yung mahabang uh, hose, ay yung tubo, di ba? So tingnan natin. Kasi puro theory eh, puro theory lang na oh, dapat ganito, dapat ganyan. Pero once na nasubukan nyo na, yun na makikita yung hirap. Kasi plastic and uh, metal lang ginawa namin. So ang hindi pa namin nasusubukan, sabi ko nga kay Junjun, ako kako, mas pabor ako kung ilalapit natin yung ibababa pa natin, nakaangat lang ng konti. Kasi maba- malalim pa naman itong babagsakan. Yung paghihigupan ng tubig ay mas malapit sa drum. So hindi hirap sipsipin. Tapos kako, pinakamaganda, wag uh, ninety degrees. So yan, pupunuin muna namin to. Saka namin uli susubukan para kako for maintenance na, no? Hindi na, hindi na bastang ma malay nyo makuha namin. Malay makuha, di ba? So subukan po uli namin yan. Pero ito for the meantime, stop muna namin yon. Pupunuin na muna namin to. Kasi kailangan na po ano, ang daming isdang sumasalubong. Kita ninyo? Ang daming isdang sumasalubong sa uh, patubig. Talagang naghahanap na po sila ng fresh water. At ang kinaganda nito, dahil malinis pa yung tangki natin. Napakalinis ng tangke. Ayun oh, may mga ula. Ay, hito, ang lalaki. Wow. Wow. Nandito ang mga hito pala. Ang lalaki na. Ayan oh.
<laughs> Kita niyo yun? <laughs> Mga tilapia, ayan, sumasalubong sila. So, at least, no? Naano po nila yung tubig. Sariwa. Ayan. Kinaganda nito, tingnan nyo naman, solid. Oh. Kaya, ma kaya mabilis pong makapagpuno. Solid ang inilalabas niya. Talagang buong buo. Dahil nga malinis yung ating uh, tangke, nilinis yan bago ayusin. Wala, tapos nakaangat pa yan doon sa bato na may gulong na simento. Kaya talagang wala pong putik na ma nakukuha at mga bato-bato, dahon, et cetera. Kaya buong buo. Kahapon, ah, uh, simula binuksan namin siguro around six thirty or six o'clock. Pinatay ni Papa yan, mga ten thirty na. So nakalimang oras tayo. Ayun na oh. Naando na yung tubig. Naando na po yung tubig. Nakarating na uli doon sa may dulo. Yung dito na lang kasi medyo mataas pa yan. So mamaya lang, in the afternoon, babalikan natin. Makikita po natin na talagang uh, mabilis lang man mapuno, ano. Hindi din gaano mainit ngayon kaya yung evaporation ay medyo ano, medyo mahina. Dami oh, lalaki ng hito. Dito masarap mamingwit. Na, nandito eh. Salubong yung mga tilapia oh. Kaya ayoko na rin pong i-patuyuin pa. Dahil unang-una, main reason is the ulang. Sayang naman po yung ulang. At uh, kung wino-worry naman natin yung hito, dahil uh, yung hito ay uh, predator nga, no? Ubusin ng tilapia. I don't think na kaya nilang ubusin. Dahil ang hito naman ay hindi naman sila nag uh, ayun, marami nga. <laughs> Hindi naman po sila mag uh, ano, magpaparami dyan. Kung ano yung natira, mababawasan na mababawasan dahil binibingwit naman. So, ayun. Tapos yung tilapia naman, mabilis naman yan magparami. Ang dami ngang maliliit eh. Isa pa sa mga pinanghihinayangan natin. So, hayaan na natin to. Maganda nga yan. May hito pang mabibingwit na malay mo makapagpalaki tayo ng halimaw. So, ayun. Pero ayun, marami po, marami pa rin. Halos na andito eh. May tumatawag. Sino ito? Jomar. Ayan, yung ating pinag-orderan. Ayan, oh. Tapos ayan, tinatabi na po muna nila yung mga ano natin, mga medyo nabawasan na yung usok, pero ayan oh, kita nyo, hindi na gaano ano, wala na po yung maitim, pero tinakpan ko dahil nadali yung mga ay, yung perch natin. Ay, narangan natin, ayan oh. Palipat kaya. Mga kahoy, palipat na lang dito. Lipat natin kay Papa yan pag ano. Eh, Nel, Nel. Nel! Palipat na lang yung mga ano dito. Nadadali ng usok. Nangitim. Ano?
So ayan. At least si Esong ay uuwi na daw dahil wala na rin naman ganong ginagawa. <laughs> Siyempre nga naman, holiday season na eh. Di ba mga ka-farmer? Holiday season. So medyo, alam na, medyo, uy, ah, galing ata ng pooling yun ah. Umuwi na oh. Kay Rambo yan, galing sa karera yan. Oh. Ayun. Meron siyang hinuli. Ayun oh. Oh, oh, nagtatalo na ng mga tilapia oh. Oh, yung mga hito oh, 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 oh. Oh, lalaki ng bibig. So ayun po, ah, tawag dito, holiday season na, syempre. Masabi ko kay Nelel, kung gusto mo magtrabaho, para nga ako mandag, mabawasan din yung ano, yung steel matting, yung mga steel matting na ilalagay, kayang-kaya niya naman siguro. Tapos yun doon sa ibabaw. Eh pero kung ah, hindi, wala tayong magagawa. Holiday season na rin naman. Tapos si Rizal at Junjun na ando sa taas, nag uh, lechonero dahil sila Rambo kahapon, alauna po ng madaling araw nagumpisa sila. Ang order natin ay forty kilos, apat na piraso, six o'clock in the morning. Kaya natapos natapos sila alas kwatro ng hapon. Ay talaga nga naman na ano ka. So yun ang kinaganda ng apat na ang lechonero mga farmer. Ako wala na akong problema sa kanila kasi nga uh, kaya nga nila ha, kahit nga twenty isang gabi kung apat sila kayang-kaya po nila. So wala na po akong inaalala at magagaling na rin naman. Yung mga nagko-comment dyan na hindi na daw masarap kasi uh, iba na daw ang nagluluto, eh, iba na daw ang timpla, iba na lasa. Nako po. Mag-o-open kami ng kainan, kayo na ang humusga, tikman ninyo. Dahil yung timplang yan, akin yan. Wala pong litsonerong pumasok dito na sinunod ang timpla nila. Ako po ang nagturo ng timpla. Kaya kahit sino man ang umalis, yung timpla ay naandyan pa rin. So, yan po ang malinaw, ano? So, marami kasing alam nyo na, mga ngaw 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 ngaw. <laughs> Pero hinayaan lang natin. Kasi merong mga sa Facebook may nababasa akong comment, hindi na, hindi na daw masarap, ganyan ganyan. Eh hindi. Tapos sa kunyari nag-order, hindi naman nag-order, di ba? Alam niyo 'yon? Hindi naman siya nag-order. So alam niyo yung ano lang. Pero anyway, ganoon talaga. Binabato pag may bunga. <laughs> So ayun po, ah nandun sila. Tapos bukas, ah uh, yan makikita niyo sa susunod nating ano, uh, next vlog natin sa ano naman sa taas. Mga alaga natin at iikutan din natin yung ating mga lechonero kung gaano sila kabisi ngayon. Ayan. Alam ko magkakatay na po ng para bukas kasi medyo yung tatlong sunod namin na araw medyo ano, busy.
Ano yung mga tilapia? Mga farmer, malalaki na pala. Oh, wow. Hmm. Kaya ayaw ko na rin po silang uh, anuhin. Sayang naman, makapagpalaki tayo. Yung hito naman, mauubos yan. O yung mga malalaki na tilapia na yan, hindi na rin naman siguro kayang kainin at kukulinin na yung maliliit. Makakapagpalaki tayo ng mga halimaw, yung gahalo blocks. Yun ang target ko eh, makapagpagawa, makapagpalaki ng ganon. Ano? Uwi na? Kailan ang balik mo? Ha? O kasi mag-ano pa tayo, magagawa pa ng mga lamesa.
Seven na lang.
Sabihin mo kay Papa yan, may message mo siya. Kasi kung may mga ano naman, kasi sigurado magtatrabaho itong mga to. O twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, di ba? Hanggang thirty. Baka makasingit pa tayo ng parte. Di ba? <laughs> Ipapalaro pa. Oh. Ayan. Singit natin yan. At may nag-iimbita sa amin sa ano, baka makita niyo sa vlog ah. Ah, nasa ewan ko saan hotel. Ah, hindi ko alam kung magpapabanggit. Basta 'yon, meron po tayong mga may nag-invite sa amin, matagal na po naming subscriber at uh, parang kapamilya na din ano, na talagang uh, todo support, especially kay Bebe. Iniimbita po kaming uh, mag-buffet. So ayun, sabi ko nga Bebe, masyadong mahal, tinitingnan ko yung presyo. Sobrang mahal. Eh so ayun. <laughs> Wala kami magawa syempre. Ah, uh, in-invite kami. So ayun, maraming maraming pong salamat ate and kuya. At yun, makikita niyo po. Ewan ko kung may iba-vlog ko. Eh ano eh, sosyalin eh. Hindi ko nga alam kung ano isusuot ko. <laughs> Bahala na. Ayan. Ganda ng ating mga isda. Ayan na, ako'y natutuwa na. Ayan ha, Kafarmer Noel Yabot. Mga nagko-comment, Kafarmer, kawawa ang isda mo. Mga ulang, inaalala namin. Magpatubig ka na. Ayan, eto na ang kasagutan. Oh, may tubig na. Nakatagilid nga lang, kaya kailangan bantayin kasi yung diesel medyo mabilis pong maubos dahil naka-tilt ng kaunti doon. So yung nandito pa naman sa dulo yung anuhan, yung hose. So mayat maya maglalagay kami ng diesel. Kasi ina to, inayos ito nila eh, umang umangat po ng kaunti. So hindi na nakuha yung level na nakababa siya ng pantay. Pero Ganun pa rin man, umandar pa rin at gumanda ang tubig mga farmer. Consistent na. Hindi na kagaya ng dati, pinapatay namin tapos parang nababarahan ng mga dahon. Ngayon wala, malinis na malinis po yung tangke. Kaya tuloy-tuloy. Oh, tuloy-tuloy to. Nel, nakita mo? Hindi kagaya ng dati, pina, pinapatay-patay dahil humihina ang tubig, no? Ngayon, four hours, kung pa, ano, four hours, ganyan, buong buo. Oh, puno agad. <laughs> Nakarating po agad sa dulo. Galing. Eh mamaya, balikan natin yan. Ayan, balikan natin to mga ka-farmer. Nakakatuwa kasi grabe, ang daming isda. Ayan, sumasalubong, ang saya nila. Oh. Nakahuli si Nel ng laking hito. <laughs> Tapos, ang ganda dahil tuloy-tuloy. Oh, wala pong nagiging obstruction dun sa baba. Ibig sabihin, walang mga dahon-dahon, walang mga kung ano-ano. Dire-diretso po, napakaganda. Tingnan nyo naman. Oh, puno na yun dun. Hindi naman puno pala. Umabot na dun mga ka-farmer. So, siguro mga more than ano, naglabasan ng mga isda. Grabe. Ang dami. Ayun pa oh. Oh, masalubong sila. Ayan. Oh. Tapos dito, pakita ko po yung mga tilapia. Dami. So, ano sila? Sila ay excited sa patubig nating ibinigay. Ayan oh. Wow. Ang dami. May mga ano nga lang talaga. Lilipad yung mga ah, papatanggal natin yan. Yan oh. Tingnan nyo naman. Dami. Labasan. Hmm. Masalubong sa bagong tubig ang mga tilapia natin na tuwang-tuwa na ngayon dahil uh, syempre sariwang tubig pumasok. <coughs> Wild lang yan, syempre. <laughs> Hindi na tayo magpapakain. Okay yan. Wala nang pakain. Daming tao sa kabila. Anong meron? Meeting di Avance? Ayan oh. Tapos, pakita ko po sa inyo kung gaano nakataas yung uh, itinaas. <laughs> Nakakatuwa. Tutuwa ako kasi ano eh, hindi nagbabago yung uh, yung labas ng tubig. Ang laki pala ng diferensya compare doon sa dati namin ginagawa na yun nga, marami kasing dahon, maraming uh, ano, mayat maya na pupuno yung ano. Ayun oh, tingnan niyo oh. Oo. Ang taas na kaagad. So yan, mamaya babalikan natin yan. Titingnan naman natin kung lulubog na yon. Pero mamaya yan, lubog na yan. Yan.
Ano na ng tubig yan, mapupuno na ng tubig yung gilid na yan. Tatakpan na yung lupa. Hmm, ang tilapia natin, masaya. Oh. Nakarating na doon sa dulo eh, yung tubig eh. Oh, yung medyo may green na yon, yung medyo mataas pa. Ah, konti na lang yan, mala, ano din yan, mako-cover din yan mamaya. Ayan, oh, bago tayo magtapos sa ating pagpapatubig <laughs> mga ka-farmer, pakita ko lang po sa inyo yung ah, ang dami na nag-message sa akin. Ayan, shoutout pala kay Michael Directo. Ayan, ka-farmer Michael Directo. Sino Tito Noel, ang dami na po nag-message, ka-farmer, wala nang tubig ang fish pan mo. So ayan, ah, wala pa po tayong isang araw. Ilang ano pa lang tayo nagpapatubig, pero tingnan nyo. Mm. Nakarating na dito yung tubig. Yung doon medyo ano pa, <coughs> kaunti na lang. Ayan, mas mataas na. Tataas na din to. Maano yan, mag uh, sisip in yung tubig niyan. Tataas din to. Tapos, ayun, tuloy-tuloy pa rin pong patubig mga farmer. Ayan, oh. Kita nyo naman. Lang alateris, ano? Tag-ulan lang talaga alateris, ah. Hmm. Medyo hirap din siya. So, ayun po. Tuloy-tuloy. At uh, yun nga lang, maya't maya dapat every four hours, sabihin mo three hours, four, ay chinecheck mo yung diesel niya kasi medyo nakatilt ng kaunti. So yung hose, may laman pa pero na <laughs> andito sa kabilang side. Sakto pa naman dun sa bandang yung nakaangat ang uh, daanan ng diesel. So anyway, ganun talaga. Pero yun nga sabi ko kanina, kita nyo naman yung mga isda na andoon dahil sinasalubong po yung sariwang tubig, pati yung mga hito. Tapos kita nyo naman talagang buong buo yung tubig. Kaya ang bilis natin nakapagpa ano, pero ang dami pa palang isda dito, oh. Kaya hindi na po ako nag ano eh, hindi na kayang ubusin ng hito yan. Tapos yung malalaki hindi na nila din nila makain. Uh, lalaki pa rin sila mga farmer. Lalo na ngayon nagpalit tayo ng tubig, so mas makakatulong po sa kanila yan. Hopefully ay by next year, yun nga, big challenge pa yan sa pagpalit ng uh, panahon, ano, yung from uh, tag-init to tag-ulan ay medyo crucial yan kasi ang nakalaban naman natin dyan yung fish kill. So kailangan nakaready yung ating patubig at merong tubig yung delta para po makakapag ano tayo, pa, mapapagalaw natin yung tubig, ano. Kung hindi, yari tayo kasi mainit po yan. Iinit ang tubig at fish kill ang ating kalaban. So ayan mga ka-farmer, tapos na tayo. Busy po kami sa dito sa taas, sa lechonan. Medyo ano, napapalaban ng ating mga boys. Pero ayos yan kasi pag wala talagang hahanapin mo rin eh, di ba? So yan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at magandang buhay.